Si Holly Bobo ay isang 20 years old na estudyante ng nursing sa University of Tennessee. Naninirahan siya sa Decatur County kasama ang kanyang mga magulang na sina Karen at Dana Bobo at ang kanyang nakatatandang kapatid na si Clint na 25 years old. Siya rin ay pinsan ng country singer na si Whitney. Inilarawan siya ng mga nakakakilala sa kanya bilang mahiyain at mabait. Pinalaki siya sa isang kristyanong tahanan at malapit sa kanyang ina na si Karen na isang guro sa lokal na elementarya. Mayroon siyang long-term boyfriend na si Drew Scott at nagpaplano sila para sa kanilang kinabukasan, kasama na ang pagbibigay ni Drew ng promise ring sa kanya. Sa kasamaang palad, ang kanilang mga plano ay biglang naputol noong umaga ng April 13, 2011. Si Holly ay naghahanda para sa isang pagsusulit ng alas 8 ng umaga, kaya nagising siya ng maaga, mga 4:30 ng umaga. Inihanda ng kanyang ina ang kanyang baon bago pumasok sa trabaho. Bago siya umalis, tinawagan siya ng kanyang boyfriend na si Drew para sabihin siya ay mangangaso ng pabo malapit sa property ng kanyang lola. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, si Holly ay nagtungo na sa kanyang Mustang na sasakyan sa garahe. May narinig na malakas na sigaw ang isa sa kanilang kapitbahay mula sa bahay ng mga Bobo. Agad itong ipinaalam sa kanyang ina na tumawag naman kay Karen para sabihin ang nangyayari. Samantala, si Clint, ang kapatid ni Holly, ay nagising dahil sa tahol ng mga aso. Nang tingnan niya, nakita niya si Holly sa labas kasama ang isang lalaking nakakamuflage. Akala ni Clint, si Drew ang lalaking iyon. Nakita niyang parang magkasama sa garahe sina Holly at Drew. Nag-uusap habang si Holly ay mukhang balisa. Narinig niya ang ilang salita mula kay Holly na nagsabing hindi at bakit. Akala ni Clint nag-aaway ang magkasintahan kaya't hindi niya pinakialaman at tinawagan na lamang ang kanyang ina para itanong kung papasok ba si Holly sa eskwela. Hindi sumagot si Karen kaya nag-iwan na lamang siya ng text message. Ngunit bago pa man siya tumawag, nakatanggap na ng tawag si Karen mula sa kapitbahay at sa sobrang pag-aalala, tinawagan niya si Clint para sabihin hindi si Drew ang kasama ni Holly. Sa sobrang takot, sinabihan ni Karen si Clint na tawagin ang mga kapitbahay at tumawag ng 911. Nang tingnan muli ni Clint sa labas, nakita niyang papalayo si Holly at ang lalaki patungo sa gubat. Dito niya napansin na mas malaki ang lalaki kaysa kay Drew. Ito ang simula ng kakaibang kwento tungkol sa pagkawala ni Holly Bobo. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto niyo ng mga ganitong video, Noong una, sinubukan ni Clint na tawagan ang cellphone ng kanyang kapatid na si Holly at ng kasintahan nitong si Drew imbes na sundin ang utos ng kanyang ina na kunin ang baril at habulin ang lalaking dumukot sa kanyang kapatid. Wala ni isa man sa kanila ang sumagot. Nang tumawag ulit ang kanyang ina, sinabi ni Clint na nasa loob pa siya ng bahay at ikinuwento ang kanyang nakita. Sinabihan siya ng kanyang ina na tumawag sa 911. Kumuha si Clint ng baril at lumabas ng bahay. Nakakita siya ng dugo malapit sa sasakyan ni Holly, kaya't tumawag siya sa 911. Dumating ang mga autoridad sa lugar bandang 8:10 ng umaga at nagsimula ang investigasyon. Inilarawan ni Clint ang lalaki na may taas na 5'10 hanggang 6 feet at ang timbang na 80 hanggang 90 kilo at may maitim na buhok na mahaba na umaabot sa kanyang batok. Nakasuot ito ng sombrero at camouflage na damit mula ulo hanggang paa at may malalim o mababang boses. Kinumpirma ng mga investigador na hindi si Drew ang kumuha kay Holly. Natagpuan din ang mga mantsa ng dugo sa garahe na nagmula kay Holly na nagpapatunay na may naganap na struggle at si Holly ay kinuha ng sapilitan. Ang cellphone pings ay nagpakitang gumalaw ang cellphone ni Holly palayo sa kanilang bahay at papunta sa isang kagubatan malapit sa Interstate 40 bago huminto bandang 8:30 hanggang 9 ng umaga ng mga 30 minutes. Pagkatapos, muling gumalaw ang cellphone patungong timog at ang huling ping ay natagpuan sa kagubatan kung saan nahanap ang kanyang cellphone na wala na ang SIM card. Pagdating ng mga magulang ni Holly, natagpuan nilang punong-puno ang kanilang bahay ng mga tauhan ng pulisya kasama ang Tennessee Bureau of Investigation, ngunit tila walang koordinasyon at maraming tauhan ang tila hindi alam ang kanilang gagawin. Hindi pa sila nakapagsimula ng search party o nakipag-usap sa mga kapitbahay at ang lugar ay hindi pa rin nakordonan bilang crime scene. Kahit sino ay nakakapasok, kabilang nasa garahe kung saan natagpuan ang dugo ni Holly. Dahil sa malaking pressure mula sa pamilya ni Holly, nagsimula rin sa wakas ang pulisya sa paghahanap sa nawawalang si Holly. Gayunpaman, lumipas ang isang linggo at hindi pa rin nakikita si Holly noong bandang 8 ng nakaraang Miyerkules ng umaga. Sinabi pa ni Clint sa pulisya na nakita niya mula sa loob ng kanilang bahay ang isang lalaking nakakamuflage na nagdala kay Holly sa kagubatan. Sa una, akala ni Clint na kasama lang ito ng isang kaibigan, pero nang lumabas siya, nakita niya ang dugo sa driveway at agad na tumawag sa 911. Agad na kumilos ang pulisya para hanapin ang lalaking nakakamuflage. Ang pamilya ni Holly ay nakiusap ng tulong. Ang buong komunidad ay nagtulong-tulong para hanapin si Holly kasama ang mga ahensya ng pulisya Gamit ang lahat ng magagamit na resources tulad ng mga helicopter at search dogs. Ang pamilya ni Holly, kasama na ang kanyang pinsan na si Whitney, ay nag-appeal sa publiko sa TV para sa tulong sa paghahanap sa kanyang pinsan. Nag-alok sila ng gantimpalang $85,000 sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon upang maibalik si Holly. Lumipas ang ilang araw nang walang anumang senyales kung nasaan si Holly. Ngunit nakita ang mga piraso ng kanyang mga gamit sa iba't ibang lugar sa bayan tulad ng kanyang lunchbox, card mula sa paaralan, at ang SIM card na tinanggal mula sa kanyang cellphone. Nung simula ng investigasyon, pinaghinalaan ng mga autoridad na ang taong kumuha kay Holly ay kilala niya, kaya agad nilang inimbestigahan ang kanyang kapatid na si Clint. Sinuri nila ang kanyang cellphone at computer at isinalang siya sa polygraph test. Sa kalaunan, napatunayan na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng kanyang kapatid, kaya't lumipat ang mga investigador sa mga may history sa mga pagdukot sa lugar at natagpuan nila si Terry na may kasaysayan ng pag-target sa mga babae na tulad ni Holly. Ang kanyang bahay ay nasa direksyon kung saan huling nagping ang cellphone ni Holly. Nang tanungin siya ng pulis, agad siyang naging depensibo at sinabing wala siyang kinalaman sa pagkawala ng dalaga. Ipinakita niya ang isang sulat kamay na resibo para sa bathtub, ngunit walang record ng pagbebenta ang tindahan. Habang sinusubukan nilang mag-wiretap sa kanyang bahay para makakuha ng patunay, hindi siya nagbigay ng anumang nakakasamang pahayag. Gayunpaman, nagbigay siya ng nakakabahalang pahayag tungkol sa pagdukot kay Holly, na tila nagpapakita ng kanyang pagmamasid sa sitwasyon sa isang sakit na paraan. Ngunit dahil walang ebidensyang nag-uugnay sa kanya kay Holly, kailangan nilang palayain si Terry. Paglipas ng 3 taon nang walang makabuluhang progreso sa kaso, patuloy pa ring umaasa ang pamilya ni Holly na maaaring buhay pa siya. Noong March 2014, nakatanggap ng malaking breakthrough ang mga pulis na nagresulta sa pag-aresto sa apat na lalaki. Ang unang naaresto ay sina Zach Adams, isang lokal na gumagamit ng bawal na gamot, ang kanyang kapatid na si Dylan, at ang kanilang kaibigan na si Jason Autry. Nagsimula ang investigasyon ng arestuhin si Dylan dahil sa mga kaso ng armas na hindi kaugnay sa pagkawala ni Holly. Sa kanyang pagkaaresto, gumawa si Dylan ng nakakagulat ng sinabi ang tungkol sa pagkawala ni Holly. Sinabi niya sa mga investigador na pumunta siya sa bahay ng kanyang kapatid na si Zach ng umagang iyon upang kunin ang kanyang sasakyan, ngunit nang pumasok siya sa bahay, nakita niya si Holly na nakaupo sa isang berdeng upuan sa sala, suot ang isang pink na t-shirt, at si Jason na nakatayo sa kanyang tabi.
Sinabi niya na hindi maganda ang kalagayan ni Holly at mukhang sinaktan siya. Inamin pa ni Zach kay Dylan na gumawa siya ng masamang bagay kay Holly, tulad ng panggagahasa at binidyuhan ito. Ngunit hindi natagpuan ang video kahit na siniyasat ng mga pulis ang ari-arian ni Zach. Bagamat binawi ni Dylan ang kanyang testimonya na nagsasabing pinilit siya ng mga pulis, ito pa rin ang nagdala sa pag-aresto kina Zach, Dylan, Jason, at isa pang lalaki na si Shane Austin. Noong September 7, 2014, isang lokal na lalaki ang nakakita ng isang bungo ng tao habang nangangaso sa gubat malapit sa I-40. May butas ng bala ang bungo at kinumpirma ng mga pulis na ito ay bangkay ni Holly, kasama ng kanyang mga personal na gamit tulad ng isang wallet at lipstick. Noong 2017, pumayag si Jason na magbigay ng patotoo laban kay Zach kapalit ng mas mababang sentensya. Naging pangunahing saksi ng estado si Jason at nagpatotoo ng serye ng mga pangyayari na iba sa unang kumpisal ni Dylan. Sinabi ni Jason na hindi siya kasama sa mismong pagdukot, ngunit pumunta siya sa bahay ni Shane upang bumili ng ipinagbabawal na gamot. Ang kwento ni Jason ay tungkol sa isang lalaki na nagngangalang Shane na nakakita kina Dylan at Zach na nagtatapon ng ebidensya sa isang nasusunog na drum. May katawan sa likod ng truck ni Zach na nakabalot sa isang makulay na kumot. Pumasok siya sa driveway at napansin ang nasusunog na drum at si Dylan na nakatayo sa pintuan na walang suot na kamiseta. Si Shane ay naglalakad-lakad at nagsasabing kailangan niyang umalis agad habang may baril sa kaniyang tagiliran. Sinabi ni Shane na tinanong siya ni Zach kung maaari siyang tumulong sa pagtatapon ng katawan ni Holly kapalit ng bawal na gamot at pumayag siya. Habang nagmamaneho sila, napansin niya na walang pahla o pickaxe sa truck at nagtanong kung paano sila maglilibing ng katawan nang wala ang mga ito. Sinabi ni Shane kay Zach na hindi niya alam kung saan sila makakakuha ng mga kasangkapan. Naalala ni Shane na ilang taon na ang nakalipas, may nakita siyang katawan na lumulutang sa ilalim ng tulay ng Interstate 40 at sinabi niyang ang tanging nagpapanatili sa katawan na lumutang ay ang mga lamang loob nito. Nagplano sila na pumunta sa isang lugar sa tabi ng Ilog Tennessee upang tanggalin ang mga lamang loob ni Holly para hindi ito lumutang sa tubig. Pagdating nila sa lugar, napansin nilang buhay pa si Holly kaya nagpasya silang tapusin na ang kanyang buhay. Habang sila ay nagbababa ng katawan mula sa truck, nakita ni Shane na gumagalaw ang paa ni Holly at narinig ang isang tunog ng paghihirap mula sa kumot. Sinabi niya ito kay Zach at si Zach ay kumuha ng baril mula sa truck. Pagkatapos ay bumaril si Zach ng 3 beses at ang putok ng baril ay umalingawngaw sa ilalim ng tulay.
Natakot na baka may nakarinig sa putok ng baril, kaya ibinalik nila ang katawan sa truck at ibinaba si Jason. Nung nagpatotoo si Jason, sinabi niya na inamin ni Zach na itinapon niya ang katawan malapit sa lugar na tinatawag na Kelly Ridge, na iba sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Holly. Sinabi pa ni Jason na si Zach, Dylan at Shane ay nagtulungan upang dukutin si Holly mula sa kanilang bahay. Sinabi ni Zach na ang tunay na dahilan ng kanilang pagpunta doon ay upang turuan si Clint kung paano gumawa ng bawal na gamot. Dumating sila ng maaga at nang lumabas si Holly na nagandahan sila sa kanya. At bigla na lang nilang dinukot si Holly. Ang depensa ni Zach ay sinisirahan lang siya ni Jason sa pamamagitan ng pagtuturo ng pagsisinungaling kapalit ng mas mababang sentensya. Sinabi nila na kahit na ang ilang kwento ni Jason ay tila tugma, maaaring nakuha niya ang mga detalyeng ito mula sa Discovery. Idinagdag din ng depensa na ang mga cellphone pings ni Zach ay hindi tumutugma sa landas na tinahak ng cellphone ni Holly at wala sa mga inakusahan ang tumutugma sa paglalarawan ng saksi na ibinigay ni Clint. Ang mga Adams Brothers at si Jason ay masyadong matangkad at hindi tugma sa bigat ng suspek, habang si Shane ay tama ang timbang at taas pero may maikli at pulang buhok. Samantalang ang suspek ay may maitim na buhok na tumatakip sa leeg. Si Terry, dating TBI agent, na siyang nanguna sa investigasyon, ay tumestigo para sa depensa at sinabi na hindi tama ang pagkakahawak ng kaso. Sinabi rin niyang pinatotohanan ni Shane ang polygraph at ang kanilang alibay ay nag-check out, pati na rin ang mga cellphone records na nagpatunay na malayo si Zach kay Holly sa kritikal na oras. Dahil dito, sinabi ng depensa na ang mga investigador ay naghanap ng mabilisang solusyon sa kaso, kaya't si Zach ang itinuring suspek. Ang depensa ay nagturo kay Terry bilang tunay na pumatay kay Holly. Sinabi nila na si Terry ay hindi pa nalilinis ng mga investigador at mas maraming ebidensya laban sa kanya kaysa sa tatlong akusado. Gayunpaman, ilang saksi ang tumestigo na si Zach ay nagbigay ng mga pahayag na nagsasangkot sa kanya sa pagdukot at pagpatay kay Holly. Sinabi ng ex-girlfriend ni Zach na minsang tinakot siya nito na itali siya at pagsamantalahan habang binivideo tulad ng ginawa kay Holly. Noong September 22, 2017, napatunayang guilty si Zach sa lahat ng kaso at sinentensyahan ng habambuhay na pagkabilanggo. Si Dylan, na kapatid ni Zach, ay umamin ng kasalanan sa facilitation ng first-degree murder at especially aggravated kidnapping at sinentensyahan ng 35 years.
Samantalang si Jason naman ay nakatanggap ng mas mababang sentensya ng 8 years at pinalaya noong 2020, ngunit binawi niya ang kanyang testimonya. Sinasabing gawa-gawa lang ito para makalabas siya ng bilangguan. Siya ay muling inaresto para sa isang kasong may kaugnayan sa baril at sinentensyahan ng halos 20 years. Noong June 2024, naghihintay si Zach ng bagong paglilitis batay sa bagong ebidensya. Ano ang tingin niyo sa kasong ito at sa paghawak ng pulisya? Sa tingin niyo ba si Zach ang tunay na salarin o siya lamang ay isang scapegoat? Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.